Sariwa at malulusog na mga alugbati. Wala tayong mataniman na mga lupa kaya sa paso na lang natin itinanim yung ating mga alugbati, ano. Yan, so ang unang uh, paraan para maging malusog sila ay syempre yung dilig. Pangalawa, yung ating mga lupa na uh, pinagtaniman. Itong aking mga lupa ay putik-putik ito pero hinaluan ko ito ng yung mga pinagbalatan ng mga nabubulok ng mga basura galing sa uh, kusina. Ito yan sila, uh, kinukompost ko yan muna sila. Ano, ito hindi pa ready. Pero itong isa ay malapit-lapit na ito. Yan. So, yung mga pinagbalatan na yon ang aking inahahalo sa mga lupa ng aking mga alugbati. Tapos yung mga uh, balat ng itlog ay nilalagay ko rin para mayroon silang uh, source ng calcium. Tapos yung mga ito, gaya nito, medyo matatandang dahon na ay kailangan na natin kwanto alisin. Yan, tapos ilagay nyo na lang rin dito yan. Kasi pwede na yan maging uh, pataba dyan, ano. Yan. So, tapos, uh, syempre, dinidiligan sila palagi kasi kailangan ng uh, tubig na madami-dami itong ating mga alugbati para maging uh, malusog sila. Tapos sunlight. Dito sa aking place ay nakakakuha lang ito ng sunlight bandang alas dose ng tanghali hanggang mga alas kwatro siguro. So walang enough sunlight, ano. four to five hours lang adi siya nakakakuha. Pero okay pa rin, maganda pa rin yung ating uh, mga alugbati. Yan, tapos alagaan nyo lang siya ng kwan, ng pruning. Huwag nating pahabain yung, yung kanilang mga tangkay. Yan, pag mahaba-haba na gaya nito, dapat i-pruning na natin yan. Yan, tatalbusan na natin agad. Pag lagi silang natatalbusan, mas uh, gumaganda sila, mas dumadami pa yung mga talbos na lumalabas. So, pag uh, kailangan natin ng mga sariwang gulay, ano, na pangsahog-sahog ng mga alugbati, ay okay na ito kasi uh, hindi na natin kailangang bumili. Yan, so ganyan lang kasimple yung magpadami, magpalusog ng uh, alugbati para libre na yung ating uh, dahon-dahon.